Hello everybody! So dito tayo ngayon, maglilinis tayo, kakapuyin, hindi susukuin. So nakasanayan ko man unta mga day no nga magkupot og cellphone buntag sayo. Unya kay marami man tayong obra oy for today's video. Malaba, manilhig, manghayhay. Name it mga day, pag-asawa pa day. Ay sige lang, nakakalanghap ka naman ng sarap agoy. <laughs> So inuuna ka pala maglilinis sa aking mga bakuran mga day no, sa aking gawas ba, sa aking nataran mga day ba, kay hapit na man gid ang graduation mga day. Uy muna siya tay mailhan mga day nga nisamot na pud ugar tagak ang mga dahon mga day ba, nagfo-falling down na talaga siya. Unya ito pa ako bising-busy katutulpok ng telepono ng cellphone ko mga day. Kaya minsan dumadaghan na talaga siya kahit tag every other day man ako naglilinis, nagwawalis man dito oy, pero minsan din merong every other day, minsan every other two days, so ganun-ganun lang. Pero hindi man ko mag-uol mga day kay very small ra man nga area. Kung ano man ang nakikita nyo sa aking video ay wauna na siya day, dihara gyud na siya taman day, so dili na ko malapas anang dili ako. <laughs> Pero ano man ang dapat natin gawin sa mga dahon day, wala man ako tanim kahoy day oy. Ah, sige na lang yan day, importante marunong tayo mapagkumbaba day ba. O pagkahuman day ay natapos naman ako maglinis magwalis day no. Ah, dito naman tayo day sa pag ano day, unsay ano ta an, an, anong tawag dito day, magsasampay mga day. O, so Bisaya version man gid ni siya na may pagka-mix Tagalog day ba. So kayo na lang ang magsasabot, mag-understand ha, mag-intindi day. <laughs> O sige na mga day ba, intindihin niyo na ako ba, kinakapoy naman ako dito eh. So humihigda naman gani ako pagkatapos kong magsampay. So, pero no worries. Pero minsan talaga day no, so masanib talaga sa atin si katamaran day no. So kahit wala tayong ginagawa, kinakapoy man tayo. <laughs> Ano man nangyari ganyan day, bakit man ganyan oy? O sa mga younger younger dyan mga day no, pag-isipan nyo mabuti bago kayo mag-decide na mag-asawa oy, kay sobrang kapoy stress man kayo ito day. Magkaka-anxiety kayo kung hindi kayo marunong mag-control ng sarili ninyo. Ang nakakaganda man aning mag-asawa day, mga day no, kay makakalasap ka rin ng sarap minsan ba. <laughs> Kay kahit wala kayong makain mga day no, pwede man kang magpakain oy. <laughs> So ikaw na lang ang magpapakain. <laughs> So pasensya kayo mga day ha, mapindot gani na niya ako akong pagka-joker mga day. So ganahan jud ko mokatawa og sige ba. So matabian jud ta. So grab the opportunity jud ni para na ta ika-istorya. Ganon-ganon lang. Ang pag-aasawa pala mga day no ay walang resignation yan uy, para malaman nyo. Pero pwede kayo mag-awol day kung gusto nyo talaga day. <laughs> Ay so ako day, maraming beses naman ako nag-awol day. Totoo day, maraming beses ako nag-awol day, pero tinatawagan pa rin ako ng employer ko mga day. <laughs> Ang pinakamaganda pa doon ng mga part mga day no, kay kahit linayasan ko ng employer ko mga day, ay hinatdan pa rin ako ng pera mga day. Binibigyan niya pa rin ako ng pera, pumupunta siya sa bahay ba. Eh ako namang mga mukhang pera mga day, masisisi niyo ba ako day kung tatanggapin ko talaga? <laughs> Tapos para hindi masyadong awkward mga day, ay sasabihin ko na lang sa parent ko, ay asawa ko naman yan mama. <laughs> O diba, makakalusot talaga ang mukhang pera. Imagine niyo mga day, so almost a month din yung nangyayari mga day, hindi talaga ako umuwi sa bahay namin, hindi ko talaga siya inuuwi. Tapos nag-closure pa kami nun. Sabi ko man sa kanya, ay ayoko na talaga. Tapos sabi niya, oh sige lang, okay ra. Pero sabi niya mga day, eh, pupunta muna tayo sa alam niyo na yun mga day, kasi sabi niya, yan mo naman muna ako ng isang gabi. <laughs> Tapos ako mga day, ay hindi na ako nagpatumpik-tumpik ba. Kinumbinsi ko ng aking sarili mga day, kasi sinasabi ko na lang, kailangan man natin yan minsan ba. <laughs> Nung time na yun mga day, umuwi ako sa aming bahay mga day no. So, tinatanong ako ng kapatid ko mga day, oy kay umuwi ako nung time na yun alas nuwebe naman sa gabi. Tinatanong niya ako saan kami pumunta, hindi ba daw ako sinasabihan for the last time ba, ganun ganon. So alam niyo na yun, so inaasar niya pa ako, pero hindi talaga ako umaamin day. Pero ngayon day, ah, malalaman niya na day kung ako makikita niya tong video na to. <laughs> Pero okay rin naman day kung malalaman din nila day, kasi open naman kami sa isa't isa ng mga family ko mga day no. So anyway mga day, oh, natapos naman na itong video day, kay three minutes naman ito day no. So napa ko daghang ika-istorya karong higayon ang taba, pero three minutes na jud ako ang aim day. So mag-bye-bye na ko kaninyo day. Og if you love my content, feel free to follow. Bye.